Bakit parang nakakita kayo ng multo?
Anong palabas na naman ito, Olivia? Hindi ka namin minaltrato. Gusto ka namin makarecover. Your mental health is obviously unstable. Huwag kang sinungaling!
Walang ibang sinungaling dito kundi kayo. Alam niyo ba kung bakit ako nawala sa San Rafael? Dahil may mga taong nagpadukot sa akin doon. Binugbog nila ako at halos patayin.
Sinasabi mo ba na kami ang gumawa nun?
Sino pa ba? Ma?
Walang pwedeng makaalam na pinadukot ko siya sa inyo. Nagkakaintindihan ba tayo? May inutusan lang ako para takutin siya. Pero wala akong kinalaman sa pagkawala niya. Hindi ko alam kung nasaan siya. Sinisigurado ko lang na hindi na siya makakagulo sa inyong dalawa ni Lucas. Pinoprotektahan ko lang ang pamilya natin. Sinungaling! Pagkatapos ng lahat ng ginawa namin para sa'yo, binabaliktad mo kami! Sinungaling!
Pagkatapos ng lahat ng ginawa niyo sa akin at sa pamilya ko, kulang pang kabayaran to. Alam niyo ba kung bakit bumagsak ang mga negosyo niyo?
Ikaw ang may gawa nun? Hayop ka!
Masakit bang tamaan ng karma? Ngayon naranasan mo na kung ano ang ginagawa mo sa mga negosyong binibili niyo ng patapon na halaga.